Ngayon ay ipapakita ko sa inyo ang laki ng impact nito sa ating harvest. Hello mga ka-toolbox! Welcome back to our channel, kung saan pinag-uusapan natin ang mga bagay na nagbibigay kaalaman tungkol sa electrical, lalo na sa industriya ng solar. So kung gusto mo ang mga topic na ganito ay mag-subscribe ka na para magiging updated ka tuwing may bago tayong i-upload na tutorials. So sa episode na ito ay tatalakayin natin ang isang mahalagang aspeto ng solar power system, ang voltage drop na dahilan ng losses sa system mula solar panel papuntang solar charge controller, na dahilan din kung bakit mahina ang harvest ng ibang solar setup kumpara sa iba na kahit pareho lang sila ng solar panel at solar charge controller na ginagamit. Review muna tayo ng konti mga ka-toolbox. Alam natin na ang solar panel ang siyang nagko-convert ng sikat ng araw into electricity. At ang solar charge controller naman ang nagre-regulate ng kuryente papunta sa ating battery para maiwasan ang overcharging, damage at mapanatili ang safety ng ating mga solar setup. Pero during harvest at charging process, may mga lumalabas na factors na nakakaapekto sa magandang harvest ng ating mga solar setup. At itong mga factors na ito ang dahilan kung bakit bumababa ang ating nakukuhang energy mula sa sikat ng araw kahit magandang klase pa ng solar panel at charge controller ang ginagamit natin. Isa sa dahilan dito ay ang voltage drop na epekto ng haba ng wire at maling sukat o kapal ng wire na ginagamit sa mga setup. Ito ang dalawang bagay na pwede nating mai-correct bago natin i-finalize sa pag-install ang ating mga solar cables. Mas malaki ang voltage drop, mas malaki ang nasasayang sa harvest mo. Ngayon ay ipapakita ko sa inyo ang laki ng impact nito sa ating harvest, kung gaano kalaking kuryente ang nasasayang sa designed harvest ng iyong solar panel. So ang gagamitin nating solar panel sa example setup na ito ay itong 550 watts. Meron itong VMP na 41.95 volt at IMP value na 13.12 amperes. At gagamit tayo ng dalawa nito dahil maximum of 1100 watts ang allowable ng gagamitin nating charge controller, which is SRNE ML2440 na na-feature din natin doon sa last video na in-upload ko.
Kung hindi mo pa napanood yun ay check mo lang ang link sa description. Ang dalawang solar panel na ito ay i-connect natin ng parallel dahil nasa critical voltage na kasi ito kung i-connect natin ng series sa ating gagamiting charge controller. Meron kasi itong total VOC na 99.6 volts kapag isi-series. Kaya para iwas sa problema ay iparallel na lang. By the way, ang ideal SCC charging current gamit ang combination ng solar panels na ito at itong ML2440 ay nasa 39.3 amperes. At itong value rin ang ating magiging reference kung gaano naaapektuhan ang setup natin dahil sa laki ng losses na malalaman natin maya-maya lang. Kung paano ko nakuha yung 39.3 amperes na value ng target na charging current nitong example na setup, ay tingnan nyo lang sa description ang link ng video kung saan na-discuss ko ito. Pero kung gusto mong malaman agad kung paano, ay i-comment mo lang ang tanong sa comment section. So, para mas mabilis ang discussion natin ay gumawa na ako ng Google Sheet na automatic na nagka-calculate ng mga resulta base sa mga input values at sa formula ng voltage drop. Una nating alamin ang epekto ng mahabang wire mula sa solar panel papuntang solar charge controller mula sa manipis naman na wire habang pakapal naman ng pakapal ang wire. Gagamit tayo dito ng gauge 14, 12, 10, 8 at gauge 4 sa discussion na ating gagawin. Pero una siyempre ay dapat nating malaman ang voltage drop formula. Ito yun. Ang VD dito ay ang voltage drop. Ang 2 naman ay kumakatawan sa dalawang linya ng wire. Ang K ay ang constant value ng resistivity na ginagamit ng wire. 21.2 kung aluminum at 12.9 naman kung copper ang wire. Ang I naman ay ang current na dumadaloy sa ating mga wiring. Ang L naman ay ang length o haba ng wire mula solar panel papuntang charge controller. At itong CM naman ay ang kapal ng wire at ito ay nasa sukat ng CM o circular mils. At ito naman ang table ng conversion from AWG o gauge to CM. So may mga table akong ginawa para mas ma-visualize ninyo ang pinag-uusapan natin dito. Nakalagay na dito ang mga hanay ng kapal ng wire. Ang gauge 14, 12, 10, 8 at gauge 4. So una nating i-check ang voltage drop kung ang haba ng wire ay 9 meters o around 30 feet at ang wire na gagamitin ay gauge 14. So dahil parallel ang gagawin nating connection, ang magiging total voltage value ng ating solar panel ay still 41.95 volt pa rin. At ang current ay magiging doble na nasa 26.24 amperes. Ngayon, gamit itong voltage drop formula, makukuha natin ang value na 4.9 volt na voltage drop kapag gumamit ng wire na gauge 14 at may haba na 30 feet ang wire ng solar panel papuntang charge controller. Sa pagkuha naman ng bagong VMP o yung voltahe na makakaabot sa charge controller, ay gagamitin natin itong formula na ito. Yung original na voltage ng solar panel minus sa voltage drop. Ang resulta ay 37 volt. So, from original voltage na 41.95 volt, naging 37 volt na lang ito dahil may kaltas na dahil sa voltage drop. Remember na ang bawat voltahe ng ating solar setup ay napaka-importante at napaka-critical. Kaya itong 4.9 volt na voltage drop ay malaki ng kawalan. Mas makikita natin mamaya ang importance nitong bawat digit at fraction ng voltahe kapag may result na para sa charging current papuntang battery. Next step ay kukunin ko ang final charging current na ideally i-charge ni charge controller sa battery. So, paano yan? Ito yung sinasabi ko kanina na ideal charging current. Una ay hahanapin ko muna ang voltage ratio. So, ito, new VMP divided by charging voltage. Ang charging voltage pala dito ay 28 volt. Ito yung kadalasang value ng average voltage kapag nagcha-charge ang solar charge controller. Ang value kasi dito kapag 12 volt system ay 14 volt hanggang 14.6 volt kung flooded ang battery na gagamitin. At 14 volt naman hanggang 14.4 volt kung gel ang battery na gagamitin sa solar setup. Pero 14 volt lang ang pinili ko at 28 volt ito dahil naka 24 volt system ang example natin. So, times 2. So, makakakuha tayo ng result na 1.32. At ito na ang gagamitin natin para makuha ang charging current. I-multiply lamang ito sa IMP ng solar panel. At makakakuha tayo ng result na 34.68 amperes. Katumbas ito ng 4.63 amperes na nababawas sa charging mo at napakalaki na niyan. So ngayon, direkta na natin ang calculation process dahil ginawan ko na ito ng formula. Sa ikalawa namang column, same ang haba, 30 feet pero mas makapal na ang wire na ginamit. Ito ay gauge 12. So ang voltage drop ay bumaba sa 3.1 volt. Ang new VMP ay 38.8 volt at ang bawas sa SCC charging ay 2.91 amps na lang.
Lakihan pa natin ang wire sa gauge 10. At ang voltage drop ay bumaba sa 2 volts. At bumaba din ang nabawas na charging current sa 1.83 amperes. So, ganun din ang makikita natin sa mas malaking size ng wire. Hanggang sa gauge 4 ay napakababa na talaga ng voltage drop at ang bawas sa charging current ng solar charge controller. Ngayon, sa medyo maiksi naman, magsimula ulit tayo sa gauge 14 na wire pero 26 feet na lang ang haba. Kaninang nasa 30 feet pa ang haba, ang voltage drop ay 4.9 volt. Ngayon ay nasa 4.3 volt na lang. Pero ang bawas sa charging current naman ay 4.01 amps. Medyo malaki pa rin. Pero habang nilalakihan natin ang wire, ay bumababa rin ang bawas sa charging current hanggang sa halos maging negligible na ang nababawas sa ating charging current. Ngayon naman ay mas pinaiksi pa natin ang wire to 20 feet or around 6 meters. Makikita natin na bumaba na ang voltage drop at bumaba na din ang bawas sa charging current ng SCC. So, na-prove natin ngayon na mas maiksi ang ginagamit na wire, mas mababa ang voltage drop at mas gumaganda ang harvest ng solar setup. Mas malaking wire ang gagamitin, mas naiiwasan ang voltage drop at mas nagiging maganda ang harvest ng setup natin. By the way, Katulbox, alam mo ba na maliban sa length at size ng wire, may iba pang dahilan ng paglaki ng voltage drop sa wire? Ano kaya ito? I-share mo naman, Katulbox, ang idea mo dyan sa comment section. So maraming salamat sa panonood mga Katulbox. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-like ang video na ito kung nakatulong sa inyo. At kung may tanong pa kayo o gusto nyo namang magdagdag ng idea sa mga kasolar natin, ay i-comment nyo lang sa baba para mapag-usapan natin. So hanggang sa susunod mga Katulbox, thanks for watching and see you on our next video.